Yan guys, ayan oh. Tumutulo yung kisame nila Tiyo Boy dito. Oh. Yan, ito si Tiyo Boy oh. Yan. P J, saan galing yung tagas? Ah, dito sa may C R, second floor yung tagas. Ayan no guys.
Ay. Ah,
Ayan, yun oh.
basag.
Tulo nga. Doon dito nga galing.
Sa likod nga ng tiles, sir.
Ha? Tapos paintbrush na ano. Yung inaano ko yung pansin ng pagkabit eh.
Kaya, eh, tagilid yan.
Tigil.
Wala, walang gasket.
Guys yan eh. Gasket lang. Baka. Talaga ng mga...
Eh, nabibili niya yung bilog yan, siya, salpak lang yun dyan.
Sa yung wet and dry na ano sila.
Isa, isa doon, doon ka nabili.
Case lagi yun.
Yung dalawa lang naman yan eh.
Yan sir.
Last to seal to. Ayan, basa po. Last to seal to. Yung ginamit. Eh, sinubukan mo muna. Kasi kumain yan sir eh. Kungi-kungi na sir yung ano niya, no?
Ah, pinilit niya lang.
Pinilit pala yan.
Yung tagilid doon lang.
Tapos lumihis na.
Nilagay, tagilid niya. Sila, sir. Pagpatay nila doon yung gripo, angat na naman yan.
Tumutulo oh. Ano? Lupit.
Ayan, ano. Na ano na kasi dun eh.
Hindi sa...
Mga ba naman check paano?
Guys, wino-waterproofing na po yung ating kisame, no? Ayan. May waterproofing na yan, nandyan.
Ayos na pala.
Yeah, parang mo rin.
Para magtas na.
Yan guys, the retouch. Ayan oh. Ni-retouch ulit para lalong gumanda. Ayan oh. Pinipinturahan na po ni Daddy ni Ella yung kisame, ano, for final touch. Ayan guys.
Ay,